Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to one hundred fifty-four million pesos jackpot prize. Visit bingo plus dot com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Na-in love ako sa amo ng nanay ko. Hi, D J Raqi. Isa ako sa mga tagapakinig mo. Tuwing pinakikinggan kita, pakiramdam ko meron akong human diary. Kaya naman hindi ako nagdalawang isip na sumulat sa'yo at ibahagi ang kwento ko na kung saan ay gusto ko nang palayain ang sarili ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Noreen. At ito, ang aking secret file. Hindi pa ako isinisilang sa mundo ay namamasukan na bilang kasambahay sa Maynila ang nanay ko. Matagal nang patay ang tatay ko, D J Raqi. Ang sabi ni nanay, kapapanganak pa lamang niya sa akin nang bawian din ng buhay ang tatay ko dahil naatake ito sa puso.
Kinailangan niya akong itaguyod mag-isa. Nagtatrabaho ang nanay ko sa isang pamilyang respetado at talaga namang relihiyoso. Lima sila sa isang pamilya. Si Ate Faith ang panganay, si Kuya Joseph naman ang pangalawa, at ang bunso naman nilang si Monica ang kaedaran ko. Si Ma'am Evelyn naman ay may asawang isang pastor. Naitago na lang natin sa pangalang Pastor Franco. Marahil iniisip nyo, kanino ako napamahal? Pero tsaka ko na yun sasabihin. Halos magkakasabay na kaming lumaki ng mga anak ni na Ma'am Evelyn at Pastor Franco. Dahil stay in si nanay sa pagiging kasambahay. At malayo rin sa subdivision na tinitirhan nila ang bahay namin. Kaya naman madalas akong narito. In short, halos buong buhay ko ay kasama ko na sila. Tuwing may lakad ang pamilya nila at sa kahit anong importanteng okasyon, ay palagi kaming kasama ni nanay. Para kaming mga ampon, D J Raqi. At kahit kailan ay hindi ko naramdaman na iba kami sa kanila. Napakabait ng pamilya nila sa amin. Lalo na sa akin. Kaya naman hindi nakapagtataka na ang nanay ko napamahal na sa kanila, gayon din ako. Then isang araw, college ako that time, umuwi akong umiiyak. Nalaman ko kasi, nakarelasyon na pala ng best friend ko ang crush ko, na palagi kong ikinukwento sa kanya. Itinago niya ito sa akin ng ilang buwan at pakiramdam ko nagmukha akong tanga. Sobra akong nasaktan dahil sa nalaman ko, D J Raqi. Hindi ko matanggap na best friend ko pa talaga ang mananakit sa akin ng ganito. Kaya wala akong tigil sa pag-iyak nang may narinig akong mga yapak sa paligid. Paglingon ko, nakita ko si Pastor Franco. Pinigilan ko ang hikbi ko at napansin niya agad na nagpigil ako sa sarili kong nararamdaman.
O iha, sinong nagpaiyak sa'yo? Tanong niya sa akin. Agad kong pinunasan ang mga luha ko. At sinabi ko agad na magbibihis lang ako ng pambahay. Tutulong na rin ako sa pagluluto sa kusina kay nanay. Marahan akong hininila sa siko ni Pastor Franco. At hinawakan na magkabilaan kong pisngi at sinabing, Isa, isumbong mo sa akin kung sinong nagpaiyak sa'yo. Nang sa gayon ipagdarasal ko. Sa mga salitang yon, para bang napawi lahat ng sakit ng nararamdaman ko. Pakiramdam ko ay may kakampi ako. Pakiramdam ko ay may nakaiintindi sa nararamdaman ko. Hinintay ako ni Pastor Franco na kumalma. At saka niya ako ulit tinanong kung ano bang problema. Napaamin na rin ako. Pinayuhan niya ako. At ang sabi niya, parte ng pagmamahal ang pagpaparaya. Damdamin ko lang daw ang lahat ng sakit at huwag ko itong kimkimin. Dagdag pa niya. Ipinagdasal ako ni Pastor Franco at hindi niya ako pinabayaan hanggang sa gumaan na ang pakiramdam ko. Hindi nga rin nagtagal ay napansin na rin ni nanay na mugto ang mga mata ko. Pero pinilit ko na lang nang ngumiti. Ayoko kasing mag-worry si nanay. Ayokong dumagdag sa mga iniisip niya. Marami kaming gastusin. Mahal kaya ang pagka-college. Lumipas pa ang mga araw, D J Raqi. E palagi na akong kinukumusta ni Pastor Franco. Madalas ay humahaba ang usapan namin tungkol sa maraming bagay. Paminsan-minsan din ay niyayaya niya akong lumabas para mamasyal o kumain. Pag nakikita niyang nabuburyo ako sa bahay nila, tuwing wala akong klase. May mga sariling pamilya na rin kasi sina Ate Faith at Kuya Joseph. Si Monica naman ay living independently sa kondo niya. Kaya ang madalas na kasama ni Pastor Franco sa bahay, ako at si Nanay. Si Ma'am Evelyn naman na asawa niya laging out of town. Gawa ng business trips niya. Kaya ako lang din talaga ang madalas nakakasama ni Pastor Franco. D J Raqi, sobrang gaan kausap ni Pastor Franco. Alam mo yung pakiramdam na para siyang, para siyang isang anghel na bumaba sa langit.
Tuwing nakakausap at nakakasama ko siya, para akong nasa ibang mundo. Kung saan walang problema. Kung saan payapa lang ang lahat. Hanggang sa napapansin ko na sa tuwing nakikita ko si Pastor Franco, eh nagre-ready ako. Nag-aayos ako ng sarili ko. Sinisiguro ko na nagsisipilyo ako bago ko siya kausapin. Aba, D J Raqi, mukhang iba na tong nararamdaman ko. Hello, hello mga kabisyo! Ito nga pala si D J Raqi Terra, ang babaeng naniniwala sa kasabihang wala ka mang jowa, maganda ka naman at maraming pera. O, diba? Ano yun? Wala kang pera? Nako, nako! You can't spell ganda without anda. Medyo charot with harot. Buti na lang may Bingo Plus. Ito ang first ever live streaming bingo in the Philippines. Piso lang ang kailangan mo para makalaro at magkaroon ng chance manalo. I-download mo na ang Bingo Plus app sa Apple App Store, Google Play Store o pwedeng-pwede mo rin namang panoorin ang live streaming sa bingo plus dot com. Maraming games tulad ng Pinoy Drop Ball at kering-keri mo na manalo ng jackpot up to two hundred times at fifteen percent cashback up to four thousand three hundred seventeen pesos for new players. Pagcor license ang Bingo Plus, kaya F S na F S ka talaga kabisyo. Bingo sa saya, plus sa panalo. Powered by Digi Plus, one of the thirty-eight Philippine companies listed to Fortune Southeast Asia five hundred list. fifteen percent cashback up to four thousand three hundred seventeen pesos. Promo runs from February six, twenty twenty-four to December twenty-one, twenty twenty-five. E G L D reference number M K T G twenty twenty-four dash twenty-six fifty-four. Gaming is for twenty-one years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor dot p h slash regulatory or email keep it fun at pagcor dot p h. Oo, D J Raqi. Napansin ko sa sarili kong nagpapaganda ko pag alam kong makikita ko siya. At para bang hindi na father figure ang tingin ko kay Pastor Franco. Oo. Mali. Mali ito. Mali na tuluyan na akong nahulog sa amo ng nanay ko. Alam kong in love na ako kay Pastor Franco. Pero hindi ko kayang pigilan ang sarili ko. Ang hirap pigilan eh. Kaya naman, sinubukan ko magpa-cute sa kanya.
Minsan, kaming dalawa lang ang nasa bahay. Nagluto siya ng dinner. Kahit na ako naman ang dapat magluluto. Sabi niya, mamaya pa raw uuwi si Ma'am Evelyn. At ang nanay ko naman, merong inaasikaso. Umokay lang ako dun sa kagustuhan ni Pastor Franco. At habang nagkukwentuhan kami, tinitigan ko siyang maigi. Napansin niyang nakatitig ako sa kanya. Tinanong niya ako, "Oh, bakit titig na titig ka sa akin?" At sumagot ako, D J Raqi, ng, "Alam mo, Pastor Franco, ang pogi mo pala." Alam kong namula ako sa pagkakataong yun, D J Raqi. Natawa si Pastor Franco sa sinabi ko. At ang sabi niya, eh ganun talaga sa pamilya. Wala namang pangit sa amin. Sa pagkakataong yun, D J Raqi, aaminin ko, sinusubukan ko na makakakita ng oportunidad para makalandi kay Pastor Franco. Nang sa gayon, maramdaman ko rin kung meron nga ba siyang pagtingin sa akin. Kaya lang, sa ilang araw na sinusubukan kong humanap ng pagkakataon, parang walang epekto. Kaya napasabi ako sa sarili ko, mali, mali ito. Kaya dapat iwasan ko na lang si Pastor. So ang ginawa ko, umuwi ako sa amin sa Bulacan. Madalang na akong pumunta sa kanila. Nagtataka na rin nga sina Ma'am Evelyn kung bakit. Ang sabi ko na lang kay nanay, busy ako. Gusto ko lang na mapag-isa para walang distraction sa thesis ko.
Hanggang sa dumating ang araw ng kaarawan ni Pastor Franco. Imbitado kami ni Nanay. Wala sana akong balak pumunta. Pero personal akong tinawagan ni Pastor. Sabi niya sa akin magtatampo raw siya pag hindi ako pumunta o kahit dumaan man lang. Matagal na raw niya akong hindi nakikita. At miss na rin daw ako ng anak niyang si Monica. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong isasagot ko kay Pastor Franco kaya napasabi na lang ako ng, sige po, susubukan ko. Advance happy birthday po ah. At dumating na nga ang araw ng kaarawan ni Pastor Franco. Bumili ako ng simpleng regalo para sa kanya. Pagkarating ko sa venue, ang dami ng tao. Nang mahagip ako ng mga mata ni Monica, agad itong sumigaw. Kumaway sa akin na para bang ilang taon kaming hindi nagkita. Lumapit ako at sakto nandun naman si Pastor Franco. Binati ko siya ng maligayang kaarawan. Ngumiti siya sa akin at niyakap ako. At eto na naman, ramdam na ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Agad akong umupo sa tabi ni Monica at agad itinuon ang atensyon ko sa mga kwento ni Monica. Nagkaroon ng short program. At habang nagsasalita si Pastor Franco sa harap para magpasalamat sa lahat ng kanyang mga bisita, hindi ko maiwasang maiyak. Lalo na nung sinamahan siya sa harap ng kanyang asawa na si Ma'am Evelyn. Tumulo talaga yung luha ko, D J Raqi. At napansin yun ni Monica. Tanong niya sa akin, "Hoy, umiiyak ka ba?" Sagot ko sa kanya, "Wala na, puwing lang ako." Sabi pa niya, "Sus, umiyak ka eh." Then, sumagot ako ng, wala, na touch lang ako sa sinabi ni Pastor Franco at sa pagmamahalan nila ni Ma'am Evelyn. Ang swerte mo sa mga magulang mo. At buti naman, tinanggap yun ni Monica. Kasi kung hindi, wala na ako masasabi pa. Maya-maya pa, nagsisiuwian na ang mga bisita.
Isa-isang nilalapitan ni Pastor Franco ang mga bisita niyang pauwi na. At nung ubos na ang mga bisita, kami na lang ang natitira. Lumapit ako kay Pastor Franco at sinabihan siyang salamat sa pag-iimbita. Sabi niya, salamat din sa pagpunta at salamat sa regalo mo, ha? Masayang masaya ako na makita ka. Dalasan mo naman ang pagbalik mo. Sa bahay ka na. Samahan mo ang nanay mo. Tumango lang ako sa sinabi niya. Pilit kong itinatago ang mga emosyon ko na hindi dapat makita ng mga taong nandoon. D J Raqi, aaminin ko, na-miss ko siya. Na-miss ko ang mga ngiti niya at yung presensya niya. Agad kong ginising ang sarili ko sa katotohanan. Bawal. Mali. May pamilya si Pastor Franco. Sa dinami-rami ng taong pwede kong magustuhan. Isang pamilyado at pastor pa talaga. Kaya naman nung araw na yon, itinatak ko na sa utak ko na tama na. Hanggang dito na lang. Dahil wala itong magandang patutunguhan. Kahit pagbalibaligtarin ko pa ang mundo, kahit saang anggulo ko patingnan, mali ang nararamdaman ko. Siguro nga, pati si Lord, huhusgahan na ang buong pagkatao ko. Kaya Lord, sorry ha, nagmahal lang. Hindi ko naman ina-expect na mafo-fall ako kay Pastor Franco eh. Tao lang. Pero siguro ang mahalaga, natututo ako. At itinigil ko kung ano yung mali. Ang hiling ko, sana'y hindi kayo matulad sa nangyari sa akin. O sana may lakas lo- ng loob kayo na putulin kung ano man yung mali. Na huwag nang ipagpatuloy pag alam niyong mali. Sana ay makatagpo kayo ng taong mamahalin kayo pabalik. Yung walang sabit. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Noreen. At ito, ang aking Secret File.
Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to one hundred fifty-four million pesos jackpot prize. Visit bingo plus dot com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
And it's time for D J Raqi's Chikahan Files. <laughs> Charot with Harot. Oy, makinig kayo dahil wala naman kayong choice. <laughs> So, eto na nga, etong friend ko, hindi siya naniniwala sa swerte. Alam mo yung kahit nakapulot lang siya ng limang piso tapos sasabihan namin siya ng, "Uy, ang swerte mo naman, friend." Sasabihin niya, paniguradong may nalaglag lang sa bulsa at nagkataon lang na siya ang nakakita. Ay, pero syempre, malakas ang raketera ninyo. Pinasubukan ko sa kanya ang tunay na swerte, ang Bingo Plus. Sure na sure ang swerte at saya niya sa paglalaro ng iba't ibang games tulad na lang ng Pinoy Drop Ball. May chance ka pang manalo ng jackpot up to two hundred times and fifteen percent cashback up to four thousand three hundred seventeen pesos for new players ng Pinoy Drop Ball sa Bingo Plus. May chance ka rin manalo ng jackpot prize up to three hundred twelve million pesos. I-download nyo na ang Bingo Plus app sa Apple App Store, Google Play Store, or panoorin ang live stream sa bingo plus dot com. PAGCOR license ang Bingo Plus, kaya naman safe and secured ka rito. Dito sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Powered by DigiPlus, one of the thirty-eight Philippine companies listed to Fortune Southeast Asia five hundred list. fifteen percent cashback up to four thousand three hundred seventeen pesos promo runs from February sixth, twenty twenty-four to December twenty-first, twenty twenty-five. E G L D reference number M K T G twenty twenty-four dash twenty-six fifty-four. Gaming is for twenty-one years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor dot p h slash regulatory or email keep it fun at pagcor dot p h. And we're back. Kasama niyo pa rin si D J Raqi and this is Noreen's Secret File. Si Noreen ay na in love sa amo ng kanyang nanay, na in love sa isang pastor na pamilyadong tao na. Pero buti na lang ay napigilan niya ang kanyang sarili. Napigilan niya na gawin ang mali. Anyway, ang masasabi ko lang sa'yo, Noreen, congratulations! Dahil hindi ka na dumagdag sa mga home wrecker list. Hindi ka na dumagdag sa listahan ng mga kabet. Medyo dumadami na sila, sest. And mukha rin namang matinong lalaki itong si Pastor Franco. And it takes two to tango.
Kung yung isa nagpipigil, dapat yung isa rin marunong magpigil. But I don't think may nararamdaman nitong si Pastor Franco para kay Noreen. Minsan kasi kapag binigyan tayo ng tamang atensyon ng isang tao, kahit maling tao yun, pakiramdam natin nagiging tamang tao siya. Bakit? Kasi may binibigay na tamang atensyon eh. And the right attention from the wrong person may fool you that he is the right one for you. The right attention from a wrong guy may fool you that he is the one. So kailangan mag-isip-isip ka na baka kaya na-fall ka sa taong to kasi pakiramdam mo siya yung hero mo. Siya yung savior mo from the misery that you've experienced. Well, in fact, nagkataon lang na siya yung nandun. Pero hindi mo naman binabaliwala kung ano man yung naibigay niya sa'yo. Pero tandaan, hindi lahat ng taong nandyan during your tough times e pinapatulan. So congratulations, Noreen! Dahil nagising ka. And you committed to do the right thing. Tama din na lumayo ka physically and emotionally. Kailangan kasing matuldukan yun eh. Yung emotional connection. Kung kinakailangan na iwasan yung madalas na pakikipag-usap o pakikipagkita dun sa tao at maibaling yung atensyon mo sa mga bagay o taong makabubuti sa iyo, yung alam mo na pipili ka ng tama, then go. And imagine, you yourself, eh ginagawa mo ng tukso. Hmm. May pasimple ka na ng mga ang pogi mo, oh, diba? One way or another, flirting na tawag dun. Tapos pwede pang maapektuhan yung pagtatrabaho ng nanay mo dun sa bahay nila Ma'am Evelyn. Pag nalaman ni Ma'am Evelyn, edi ang laking gulo nun. So tinigil mo yung maling naiisip mo, nararamdaman mo, para hindi na mas magkagulo pa. O para hindi na mas maging komplikado ang lahat sa inyo. So focus doon sa sarili mong growth, focus sa sarili mong mga pangarap, and I'm very sure darating din yung tamang tao para sa'yo. Yung tamang tao para sa'yo na hindi lang, hindi lang magpapakita ng atensyon sa iyo. Hindi lang magpapadama sa'yo na nandyan siya, kundi mamahalin ka talaga bilang ikaw, bilang karelasyon niya. Hindi bilang anak-anakan niya.
O bilang kapatid niya sa pananampalataya. Pwedeng i-admire yung taong naglilingkod sa Diyos. Like, pwede tayo mag-admire ng mga taong may asawa na. Pero hanggang doon lang yun. Hindi na dapat nilalalami, nilalaliman pa. Because again, ang tukso nandyan lang sa paligid. Ang tukso, hindi yan lalayo sa'yo. Tao ang lalayo sa tukso. So tandaan, ang tamang tao darating din yan. Yung hindi mo kailangang itago, itanggi, o layuan. Kasi tama na siya. Anyway, sa mga kabisyo namin out there na nakikinig ngayon, hindi pa huli ang lahat. Itama nyo na yung mga desisyon ninyo bago pa magmahal na araw. And if you wanna share secrets, pwede naman. Raqi Terra at gmail dot com. Diyan nyo lamang po i-share ang inyong mga secret files.
Download Bingo Plus app now in Google Play and App Store for a chance to win up to one hundred fifty-four million pesos jackpot prize. Visit bingo plus dot com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.